Arestado ang isang lalaki na isa sa mga suspect sa pagdukot sa kapwa niya Chinese nitong Nobyembre. Naaresto ang suspect matapos mabangga habang nakikipaghabulan sa mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sa banggaan, nauwi ang pagtugis ng mga pulis sa Chinese national na ito sa Macapagal Avenue, Pasay City kahapon. Sa lakas ng pagkakabangga, wasak ang nguso ng sasakyan ng banyaga. Kinilalang lalaki na si alias Wong, 32 taong gulang. Siya ang isa sa dalawang suspect na mastermind umano sa pagdukot ng isang babaeng Chinese nitong November 23. Ayon kay alias Lily, sa isang kasino niya nakilala ang mga sospek pero dinukot siya ng mga ito at 3 araw na ikinulong sa isang hotel. Nagawa niyang humingi ng saklolo matapos malusutan ang bantay niyang Malaysian. Bagamat ang Malaysian lang ang inabutan ng mga pulis sa hotel, natukoy nila ang iba pang sospek matapos ikanta ng naaresto.
Matagal na naming binabantayan itong binigay na plate number, itong pangalan. Wala kasing address. So we tried na pinara, but he speed up, nagkaroon ng habulan, and then hanggang sa naabutan namin ng around 500 meters, binangga even your mobile natin, mobile car.
Nakuha naman mula sa kotse ng Chinese ang ilang sachet ng hinihinalang shabu, ecstasy, iba pang drug paraphernalia at smartphone na naglalaman ng kanyang mga katransaksyon.
Actually, maraming revelation, ano? So nakahit tayo ng medyo marami-raming involvement itong tao na to. Is involved of supplying drugs, allegedly supplying drugs sa mga employees ng POGO based doon sa cellphone. And also, pimp na yung mga Chinese employees or working in POGOs, ito siyang nagbibigay ng mga babae.
Ayon naman sa Pasay Police, inamin ni Wong na kasama nga siya nung dinukot ang babaeng biktima. Giit niya na pag-utusan lang din daw siya ng kasamang Chinese. Patuloy pang hinahanap ang isa pang suspect na Chinese. Naharap naman si Wong sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.